Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Capricorn, para sa Marso 9, 2025. Ngayong araw ay may dalang natatanging mahika para sa iyo, Capricorn. Habang ang buwan ay dumadaan sa ilalim ng tanda ng Cancer, may banayad ngunit makapangyarihang enerhiya na humihila sa iyo upang pahalagahan ang iyong panloob na kapayapaan at muling makipag-ugnayan sa kagandahan ng kalikasan. Sa loob ng mahabang panahon, patuloy kang gumagalaw, hindi tumitigil, palaging nag-iisip ng susunod na hakbang. Para kang isang bundok matatag, hindi basta-basta natitinag, laging may direksyon. Ngunit ngayon, hinihikayat kang sandaliang huminto, hindi upang sumuko, kundi upang bigyang pansin ang iyong sariling pangangailangan at damhin ang tahimik na yakap ng mundo sa paligid mo. Sa likod ng iyong matibay na panlabas na anyo ay isang puso na nangangailangan din ng paghinga, isang isipan na kailangang bigyang oras upang makalaya sa bigat ng mga responsibilidad. Minsan, sa patuloy mong paghahangad ng tagumpay at katatagan, nakakalimutan mong maglaan ng oras para sa iyong sarili. Napakarami mong iniisip, mga plano, mga deadline, mga pangarap na nais mong matupad. Minsan, sa iyong kasigasigan, hindi mo namamalayan na ang iyong katawan at isipan ay nanghihina na rin. Ngayong araw, hayaang maramdaman mo ang malambot na yakap ng lupa sa ilalim ng iyong mga paa, ang banayad na ihip ng hangin na dumadampi sa iyong balat, at ang tahimik na bulong ng kalikasan na nagpapaalala sa iyo na nasa tamang landas ka. Hindi mo kailangang patuloy na magmadali upang patunayan ang iyong sarili sa iyong kalooban, taglay mo na ang lahat ng kakayahang kailangan upang magtagumpay at lumago. Ang kasiguruhan na hinahanap mo ay nasa loob mo na mismo, ngunit hindi mo ito maririnig kung hindi ka maglalaan ng oras upang makinig. Ang temang nangingibabaw sa araw na ito ay tungkol sa responsibilidad. Bilang isang Capricorn, likas sa iyo ang pagiging disiplinado at masipag.
Hindi mo kailangang utusan o pilitin upang gawin ang mga bagay na kailangang gawin, may kusa ka, may dedikasyon, at may matibay na prinsipyo. Alam mo kung paano panghawakan ang mga obligasyon, at kung paano manatiling nakatuon sa iyong mga layunin. Ngunit ngayong araw, nais ng universo na pag-isipan mo kung paano mo hinuhubog ang iyong mundo sa pamamagitan ng mga desisyong iyong ginagawa. Bawat pagpili na iyong isinasakatuparan ay may epekto, hindi lamang sa iyong sariling buhay, kundi pati na rin sa mga taong nakapaligid sa iyo. Marahil ay hindi mo ito madalas na iniisip, ngunit ang bawat kilos mo ay may domino effect. Ang iyong sipag ay maaaring maging inspirasyon sa iba, ang iyong disiplina ay maaaring maging pundasyon ng isang mas maayos na hinaharap, at ang iyong paninindigan ay maaaring magbigay lakas sa mga taong humahanga sa iyo. Sa kabila ng iyong matibay na paninindigan at likas na pagnanais na sundin ang tamang landas, may panig sa iyong pagkatao na may bahagyang paghihimagsik. Ito ang bahagi mo na bumabangon kapag ang iyong mga prinsipyo at paniniwala ay tila nalalagay sa panganib. Huwag kang matakot na ipaglaban ang iyong mga paniniwala. Ang paninindigan sa sarili ay isang makapangyarihang pagpapahayag ng pagmamahal, hindi lamang para sa iyong sarili kundi para sa mga taong mahalaga sa iyo. Ang pagiging responsable ay hindi lamang tungkol sa pagsunod sa mga alituntunin, kundi tungkol din sa pagiging tapat sa iyong sarili. May mga pagkakataon na kailangan mong magsabi ng hindi sa mga bagay na hindi na naayon sa iyong prinsipyo. May mga sitwasyon kung saan kailangan mong piliin ang sarili mong kapakanan kaysa sa patuloy na pagsasakripisyo para sa iba. At hindi ito pagiging makasarili, ito ay isang tanda ng tunay na pagmamahal sa sarili. Sa pagdaan ng araw, pag-isipan mo kung ano ang tunay na ibig sabihin ng pagiging payapa. Madalas tayong naniniwala na ang pagiging abala ay isang tanda ng pagiging produktibo, ngunit ang tunay na produktibidad ay nagmumula sa isang isipan na malaya sa alalahanin. Ang pagiging abala ay hindi palaging nangangahulugan ng pagiging matagumpay, minsan, ito ay nagiging hadlang sa tunay na pag-unlad. Kapag natutunan mong maging kalmado at tanggapin ang kasalukuyang sandali, binibigyan mo ng pagkakataon ang iyong isipan na magkaroon ng kalinawan. Ang inspirasyon at pagkamalikhain ay hindi sapilitan, ito ay natural na dumadaloy kapag ang iyong kalooban ay nasa tamang balans.
Dahil sa banayad ngunit makapangyarihang enerhiya ng buwan ngayon, makakaramdam ka ng mas matinding koneksyon sa iyong emosyon. Maaari mong mapansin ang biglaang pag-usbong ng mga damdamin, maaari kang makaramdam ng lungkot ng walang malinaw na dahilan, o marahil ay may biglang babalik na alaala na matagal mo nang itinabi sa malayong sulok ng iyong isipan. Huwag kang matakot na pakinggan ang iyong damdamin, ito ay nagsisilbing gabay upang mas maunawaan mo kung ano ang tunay mong hinahangad sa buhay. Ang pangangalaga sa iyong sarili ay kasing halaga ng pangangalaga mo sa iba. Hindi mo kailangang ipagpaliban ang iyong sariling pangangailangan para lamang matugunan ang hinihingi ng iba. Bigyan mo ng puwang ang iyong sarili na maramdaman ang tunay mong nararamdaman at gamitin ito upang mas lalong mapatatag ang iyong koneksyon sa mundo. Ngayong araw, subukan mong ipahayag ang iyong panloob na enerhiya sa isang paraang positibo at makabuluhan. Ang pagiging responsable ay hindi kailangang maging pabigat sa iyong balikat, sa halip, ito ay maaaring maging isang pinagmumulan ng lakas. Kapag natutunan mong yakapin ang iyong mga tungkulin ng may kasayahan, at hindi bilang isang obligasyon lamang, mas mararamdaman mo ang tunay na kasiyahan sa iyong ginagawa. Ang iyong maswerteng kulay ngayon ay berde. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng kasaganahan, kalmado, at koneksyon sa kalikasan. Kapag isinama mo ang berde sa iyong araw, sa pamamagitan ng pananamit, palamuti, o kahit sa simpleng pagmamasid sa halaman, mas madarama mo ang balanse at sigla na hatid nito. Ang iyong maswerteng mga numero ay 8, 11, 21, 25, at 37. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng enerhiya ng kasaganaan, proteksyon, at matibay na pundasyon sa iyong buhay. Kung mapansin mo ang isa sa mga numerong ito sa iyong paligid, ituring ito bilang isang mensahe ng universo na ikaw ay nasa tamang landas. Para sa iyong maswerteng gawain, subukan mong maglaan ng oras sa kalikasan. Maaari kang maglakad sa isang parke, magtanim ng halaman, o simpleng huminga ng malalim sa sariwang hangin. Ang koneksyon sa kalikasan ay may kakayahang linisin ang iyong isipan at bigyan ka ng bagong pananaw sa buhay. Ang katahimikan ng mundo ay maaaring maging iyong gabay, isang banayad na paalala na sa gitna ng lahat ng iyong pagsisikap, nararapat ding may panahon kang maranasan ang kapayapaan. Sa pagtatapos ng araw, damhin mo ang katahimikan sa iyong kalooban.
Napakarami mong nagawa, at kahit hindi ito laging nakikita ng iba, alam ng universo ang iyong pagsisikap. Hindi mo kailangang patunayan ang iyong halaga sa kahit sino, ikaw mismo ay sapat na. Ang araw na ito ay isang paalala na habang ang responsibilidad ay bahagi ng iyong buhay, mahalaga rin ang pahinga at pagmamahal sa sarili. Hindi mo kailangang dalhin ang buong mundo sa iyong mga balikat. Hayaang dumaloy ang araw nang hindi ka nagmamadali, sa bawat sandali ng kapayapaan, mas lumalalim ang iyong koneksyon sa sarili mong puso. Tandaan, Capricorn, ang iyong landas ay hindi isang patuloy na pagtakbo. Ito ay isang paglalakbay ng paglago, pagtuklas, at pagkatuto. Yakapin ang araw na ito bilang isang pagkakataon upang pahalagahan ang iyong sarili, pagnilayan ang iyong mga pangarap, at mas lalong lumapit sa katuparan ng iyong tunay na layunin. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.